Sarap.
Nakakapirang kilo ka ni sa
Busy ka lang kuha tayo suka.
Kunyan.
Boss, akin to. Thank you, boss, ah. Grabe, sarap na ito.
Oh, yeah.
Itlog.
Oh, ito yung special ng talagang Bicol na may dinuguan. Ang pansit bato talaga sa amin, may dinuguan talaga. Hindi yung mga lechon kawali na may itlog lang.
Dinuguan talaga.
So ngayon nakita nyo na kung anong kinakain nyo, di ba?
Suka.
Balita ko kasi may nag-trending dito na pansit bato, sa may Muñoz lang yon. So lahat yung nakikita nyo ng mga tao sa likod, lahat yan nakapila para makabili lang ng pansit bato dito.
Ano nga lang sa amin eh, yung giving.
Ito yung sahog nila, oh. Pansit bato, may tatlong siomay kayo, tatlong lumpia, dalawang siomay, tapos chicharong bulaklak, tapos isang itlog kasama na yun. Akala nyo lang kasi hindi mainit kasi hindi siya umuusok, pero ang totoo niyan, sobrang <laughs> init po talaga. Tsaka pahirapan po talaga pag bumili ka ng ganito. Kasi kailangan pumila, ganyan kahaba yung pila.
Yan, paikot yan.
Pipila ka ng ganyang kahaba, makabili ka lang ng pansit bato dito. Sa mga gustong pumunta dito at gustong makatikim ng pansit bato, Kuya Mike's and Authentic Pansit Bato, agahan nyo lang kasi sobrang haba talaga ng pila. Promise, nakita nyo yung mga pila na yan. Kailangan pumila na ganyang kahaba para makakain kayo ng pansit bato ni Kuya Mike.
Sarap. Sarap. Ang daming tao dito, guys. Nakikita niyo yung tao sa likod? Yan. Yan yung mga nakapila dito. Kasi ganyan kasarap ang pansit bato ni Kuya Mike. Dito lang yan sa Muñoz.
Yun, bumiyahe.
Sarap. Sarap. As in.
Nawawala yung maalat eh.
Ito naman yung dinuguan nila. Ito yung pansit bato na may dinuguan. Pag pupunta ka ng Bicol sa...
At ano ko na lang po ito.
Ano yan, nakaiwalay?
Dalawang Sprite kay sir.